Said he wants to smother Bumina-ang, but he gets a big right hook. The left.
Alam mo ba na ang isa sa mga pinakamabilis na umaangat ngayon sa ONE Championship ay dating tindero lang ng saging? Oo, si Carlo the Bull Bumina-ang, bago pa man sumikat sa martial arts world, ay isang simpleng batang nangangarap mula sa probinsya. Pero bago natin simulan, huwag kalimutang mag-subscribe sa Pinoy Sports Central at i-click ang notification bell para lagi kang updated sa Pinoy Sports News. Sa murang edad, namulat siya sa hirap ng buhay, pero imbes na sumuko, ginamit niya yon bilang inspirasyon. Sa Baguio, pumasok siya sa Team Lakay, ang tahanan ng mga Pinoy MMA legends tulad nina Eduard Folayang at Kevin Belingon. Dito hinubog ang kanyang pangangatawan, disiplina at determinasyon na patunayan ang sarili. At sa tulong ni Coach Mark Sangiao, unti-unti siyang binuo bilang isang elite fighter. Pero hindi lang Pilipinas ang naging saksi sa kanyang galing. Sa Lumpinee Stadium sa Thailand, kung saan matitindi ang laban, nakapagtala si Carlo ng limang sunod-sunod na panalo. Lahat, puro exciting finishes.
Bumina-ang with a big left hand to the body shot. Down goes the heavy. And that is it.
Kaya naman hindi nagtagal, pinapirma siya ng ONE Championship ng contract para mapasama sa ONE main roster. Pero hindi lahat fairy tale. Sa kanyang debut sa ONE main roster, tinalo siya ng Mongolian na si Enkh-Orgil Baatarkhuu sa huling segundo ng laban.
Title finish on Bumina-ang, or will we go to the scorecards?
Para kay Carlo, isa itong malaking kabiguan. Pero hindi ito ang katapusan. Bumalik siya sa gym, mas gutom, mas mabangis. Pagkatapos lang ng ilang buwan, nagbalik siya sa ONE Championship cage. At in just 53 seconds, tinapos niya ang laban kontra Song Min-jong via brutal TKO. Walang chance makaganti ang kalaban. At hindi lang yon, sumunod pa, tinalo niya ang Argentinian striker na si Mauro Mastromarini via TKO din within the first round. Ang dating baguhan, ngayon, knockout machine na. Ayon sa kanyang kampo, hindi titigil si Carlo hanggat hindi siya mapasama sa top 5 contenders ng ONE Championship.
At balak niyang humingi ng rematch laban kay Baatarkhuu para tapusin ang unfinished business. Sa ngayon, may record na siyang 8 panalo at isang talo at halos lahat ay panalo via stoppage. Nakakakaba, nakakabilib at proud na proud ang Pinoy MMA community sa kanya. Mula sa sagingan, ngayon ay nasa spotlight na ng ONE Championship. Si Carlo Bumina-ang ang patunay na ang tunay na lakas hindi lang galing sa katawan, kundi sa puso. Kung gusto mo pang mas maraming kwento ng mga Pinoy fighters na binago ng sports ang buhay, i-like, i-subscribe, at i-comment mo sa baba. Go the Bull! At kung sa tingin mo ay dapat siyang bigyan ng title shot, i-share mo to para marinig ng ONE Championship ang boses ng sambayanang Pilipino.